Hello everyone! Good morning, good afternoon, good evening sa inyong lahat, lalong-lalo na ang ating mga friendship dyan, ang mga O F W. Magandang araw sa inyong lahat. Ang aking i-share sa inyo mga guys, ang aking mga kung ano-anong mga nakasabit. Kasi yun talaga ang mabenta ngayon sa aming sari-sari store. Kaya ang tip ko sa inyo, yung may mga tindahan dyan, magsabit-sabit din kayo ng mga katulad nito kasi ang mga bata ay talagang naaakit sila yung mga ganitong mga paninda, yung mga bracelets, yung mga pang-ipit sa buhok, kasi pampaganda talaga ng mga students. Tapos yung kung mga ano-anong mga uh, paninda na lang ang sari-sari nating i-display kasi dyan talaga sila nagkakagusto o napapatingin sa mga ganyang paninda. Kasi alam nyo guys, yung ibang items talaga ngayon sa ating sari-sari stores ay talagang matumal, lalong-lalo na yung bigas kasi mahal talaga. Kahit uh, number one na kailangan talaga ng ating mga suki dyan ang bigas sa araw-araw. Pero talagang naghahanap sila ng mura. So, pumupunta sila sa palengke, talagang nag-iikot-ikot sila kung saan sila makakabili ng murang bigas. So, ang ating bigas ay medyo talagang matumal. Sabi ko nga, kahit ba ang ating bigas ay number one na kailangan sa araw-araw. Kasi, ah, uh, kumbaga hirap talaga sila sa budget. Kasi kung halimbawa, sixty pesos ang isang kilo, talagang mabigat na sa kanila yon. So, yung iba kong mga suki ay naghahanap sila ng mura. So, yun ang aking share sa inyo mga friendship na kahit uh, iba-ibang bagay na lang muna mag-tinda uh, tayo ng mga kung ano-ano na ating mai-display sa ating sari-sari store para uh, hindi man mabenta ang ating mga ibang items, babawi na lang tayo sa iba nating mga paninda. So, uh, yun ang aking talagang share sa inyo na Maghahanap tayo o magdidiskarte na lang tayo kung ano ba ang pwede nating ma-display sa ating sari-sari store. Kasi yung mga uh, items talaga na mga hindi naman kailangan, kumbaga kailangan din, pero ibig kong sabihin, yung mga talagang number one lang na mga bagay o mga uh, items ang binibili kasi budgeted talaga ang pera ng ating mga suki ngayon. Kasi siguro sa iba ko dyan ng mga ka-super uh, makaka-relate na medyo matumal talaga ang mga paninda ngayon dahil siguro mahirap ang mga uh, buhay pa ngayon dahil ang ating mga suki wala pang mga budget. So, yun ang aking talaga share sa inyo mga friendship na uh, magtinda na lang tayo ng mga ibang items na pwede nating isabit sa ating sari-sari store. Tulad ko kung ano-ano na lang ang aming paninda. So, yun ang share ko sa inyo ngayon. Thank you, thank you so much for always supporting and watching my vlog.